Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, tinawag ni Jesus ang labindalawa at binigyan sila ng kakayahan at kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo at magpagaling ng mga karamdaman. At sinugo niya sila upang ipahayag ang paghahari ng Diyos at magpagaling ng mga may sakit. Sila'y pinagbilinan niya, huwag kayong magbaon ng anuman para sa inyong paglalakbay, kahit tungkod, supot, tinapay, salapi o bihisan. Makituloy kayo sa alinmang bahay na tumanggap sa inyo at manatili roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. At sakaling hindi kayo tanggapin, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok ng inyong mga paa bilang babala sa kanila. Kaya't humayo ang mga alagad at naglakbay sa mga nayon na ipinangangaral ang mabuting balita at nagpapagaling ng mga may sakit sa lahat ng dako. Pagsasadiwa. Tinawag ni Jesus ang labindalawa at binigyan sila ng kakayahan at kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo at magpagaling ng mga karamdaman. Mula sa Ebanghelyo, napagtanto natin ang kapangyarihan at tungkulin na ibinigay ni Jesus sa labindalawa. Tinipon sila at binigyan ng kakayahan na magpalayas ng mga demonyo at magpagaling ng mga may sakit. Ipinadala sila ni Jesus upang ipahayag ang kaharian ng Diyos. Hindi dapat magdala ng maraming gamit ang mga alagad. Nagtitiwala sila na matatanggap sila ng sino mang tatanggap sa kanila. Natutuhan natin ang kahalagahan ng simpleng pamumuhay at tiwala sa Panginoon. Tulad ng mga alagad, tayo rin ay may tungkulin na ipahayag ang salita ng Diyos at maglingkod sa kapwa. Kailangan natin ng tiwala at pagpapasakop sa Panginoon. Sa simpleng pamumuhay at pagsunod sa mga utos ng Diyos, magkakaroon tayo ng kakayahan at lakas na kinakailangan sa paglilingkod sa iba.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia the third ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.